Buenas tardes, damas y caballeros. I wish everyone a happy lunch. I know many of you are tuning in to the House Committee hearing, the Quad Committee hearing, last for the year at the House of Representatives. But for those who don't have time to watch the whole hearing starting mid-morning today, we are going to bring you a highlight, one of the key points or key revelations discussed during the recently started hearing. At iyan po ay yung assassination attempt sa buhay ni France Castro. So it could be the France Castro was really the object of an failed attack or failed attempt or on her life, or it could be na somebody is sending her a signal, kasi kung nakita natin parang may pattern talaga of attacks against France Castro as shown by yung recent filing ni Attorney Torreon o yung grupo ng mga KOJC na at saka mga katutubo to remove her from office to na kung saan nag-file sila ng complaint sa Ethics Committee ng House calling for the ouster of France Castro. At ito rin yun mga katutubo na believed to be linked sa mga berdugo na ng mga Duterte diyan sa Davao. So it's more than a coincidence na after yung filing ng complaint sa Ethics Committee, ito naman pagtatangka sa buhay ni France Castro ang narinig natin kanina sa hearing sa Kongreso. And we will go to this video already para malaman nyo, and then we will give our analysis after Congresswoman France Castro of the Makabayan Bloc shall have made her report on the matter.
Report ko po, Mr. Chair. Ito po ay personal and collective privilege dahil may kinalaman po sa aking seguridad. So kagabi po, Mr. Chair, mga bandang 11 o'clock o 11 p.m., nasaksi po tayo doon sa isang insidente na pagpaputok ng baril ng pulis. So binabagtas po namin, ano, ewan ko pa lang po kung main road ito ng BGC, meron pong pulis sa harap namin, police car, at merong dumaan na naka-motorbike sa harap namin hanggang sa lumabas po yung police, Mr. Chair, doon sa mobile, ayan, mobile car po. Lumabas po yung dalawang pulis at hinabol po yung naka-motorbike at yung pong naka-motorbike ay dumaan sa harap namin hanggang doon pumunta sa likod. At nagulat po ako, Mr. Chair, pinaputukan ng pulis, ng isang pulis, yung naka-motorbike. So hindi namin alam kung anong insidente ito, ano ba itong mga naka-motorbike na ito. Talagang natakot po ako, Mr. Chair, ano, at hinila na lang po ako ng aking mga kasamahan at pinadapa, no, at pinayuko, pinadapa. Natakot po ako, Mr. Chair, dahil bakit po nagkakaroon ng ganitong insidente na sa gitna ng traffic, sa gitna po ng traffic, Mr. Chair, ay nagpapaputok ang pulis. So hindi po, tingin ko po ay hindi tama ito dahil sa gitna po ito ng mga sibilyan at traffic po ito at maraming ano no, marami pong sasakyan. So naalala ko po, Mr. Chair, yung insidente na naganap noong 6 years ago sa Talaingod na kung saan nandun po kami sa isang lugar sa Talaingod ay pinaputukan din ang sasakyan ko ng dalawang ano no, ng dalawang riding in tandem. Kaya po sana po ay ano no, magkaroon tayo ng report, lalong-lalo na po dito sa station ng police na sumasakop po sa BGC, kung ito po ba ay legitimate na operation. Pero hindi po dapat nagpapaputok sa harap ng mga sibilyan. Alam ba nila na nandoon po ako? Sa gitna po eh, nagpaputok, hinabol sa likod. Kaya po, Mr. Chair, tinitake ko po ito kung hindi po magkakaroon ng police report na kung ano man po itong insidente na ito, tinitake ko po ito as personal threat sa aking seguridad. Dahil alam niyo naman po, Mr. Chair, di ba, minsan na po akong pinagbantaan ng dating presidente Duterte at sa araw-araw na pagsasalita din ng Vice President Sara Duterte ay ako ay ano no, sinisingle out. Kaya po, Mr. Chair, gusto ko po sana na magkaroon na ano no ng full incident report or police report sa nangyari kahapon doon sa BGC. At maituring po ito na ano no na makonsider itong serious. Dahil siguro tayo po, ako tinitignan ko rin ito na may kinalaman sa aking trabaho dahil alam niyo naman po ako yung very vocal no doon sa pagsasalita sa mga committee, sa Quadcom, sa Good Government.
Kaya po sana po ay mapatawag natin ang station commander, i-report itong insidente na ito, at yung dalawang pulis, yung isa doon ay nagpaputok. So hindi dapat nangyayari yan, lalong-lalo na, no, sa gitna ng mga sibilyan, Mr. Chair.
Okay, we take note of the <clears throat> manifestation of Congresswoman France Castro. Nandito naman po ang ating mga kawani ng Philippine National Police, ang office ng CIDG. So please, who is representing CIDG here now? The NPNP? May I know, Colonel, what is your name?
Yes, sir, Mr. Chair, I'm Police Colonel David Poklay of the CIDG, the Deputy Director for Operation. And I represent Police Brigadier General Torres.
Okay. Okay, thank you, Colonel. Colonel, I believe you heard what Congresswoman Castro has stated before this committee, and it is of paramount importance for the committee as well as the whole House, no, to protect its members.
Thank you, sir.
No? Dahil sa nangyaring yan, we would request that you facilitate and submit to this committee the report, the police report on that incident that happened last night, no? Congresswoman Castro, anong oras po yan?
Bandang 10:30 to 11, Mr. Chair.
Around that time sa BGC area. So please coordinate with the Chief of Police of Makati as well as the station commander of the said district.
Mr. Chair, I'm sorry, it's Taguig.
Oh, okay. I'm <laughs> sorry, it's Taguig. Correction, it's in the city of Taguig. Okay. So PNP, please take note of that and submit the report to this committee.
Thank you.
So now we will now proceed with the admin.
Okay, I personally, I find it alarming. Pwede sana natin sabihin na hindi siya ang target or random shooting lang yun. Talagang in the course of a police post operation. Pero nakapagtataka dahil bakit pwede rin kasi na-stage lang yun, pwede pumunta lang kunwari yung motor sa likuran nila, pero sila talaga ang tinatargetan. Sa tingin ko naman, di talaga yun actual assassination attempt. Sa tingin ko lang, it's more like sending her a warning. Kasi nakikita natin na tulad ng sinabi natin sa vlog kahapon, si France Castro naman talaga, yung grupo talaga ng Makabayan Bloc, ang nagsimula ng lahat na ito.
Itong Quad Committee ngayon, they are just following through yung mga inisyatibo nila France Castro from 2022 to 2023. In short, maganda pa, intakto pa ang unity ng Uniteam ni President Bongbong Marcos at nila Sara Duterte at mga kaalyado nila. Okay pa sila, kwan pa sila, everybody happy pa sila. I cover your crime, you cover my crime, ganun pa sila noon. Kaya 2024 na lang lumabas itong mga katiwalian ni Sara. So, okay pa sila from 2022 to 23. Pero andyan na sila France Castro. As early as 2022, nananawagan na sila, or 23, nananawagan na sila ng impeachment for sa or kuwan na sila, na ina-announce na nila yung plano nila to move for the impeachment of Sara Duterte. At noon pa lang 2022 gusto nila paimbestigahan yung extrajudicial killings at noon pa lang, before pa nag-away yung Marcos at Duterte camps, in-expose na nila. Silang una nag-expose dito sa katiwalian sa 2012 2022 confidential funds of 125 million based sa COA report. Kumbaga, kung hindi dahil sa kanila, <laughs> wala ang Quad Committee ngayon, wala sila diyan. Kaya sila talaga galit na galit sa kanila si Sara Duterte, tinakot pa si ang tatay ni Sara na si former President Duterte na nag-issue pa ng death threat kay France Castro. Sinabi pa niya na kay Sara na kung siya daw ang nasa pwesto, papatay niya itong si De Castro, yung ganon. So dagdag pa dito yung realidad at this is already non-debatable ay binusog talaga ni Duterte, ni former President Duterte ang kapulisan. Kaya nga kinuha niya si Edilberto ng kwan ng Napolcom at saka si Royina Garma para hawakan nila yung pera, ha, na itong si Edilberto Leonardo ng INC, nirecruit ito para hawakan mabuti yung pera na binubuhos sa sa kapulisan, lalo na yung anti-drug operatives, at kumita, tiba-tiba talaga ang mga ito. At siyempre ngayon, wala na itong mga sideline at wala na rin mga droga na mga ninja cops na nire-recycle nila at binibenta. So taggutom ang mga ito. Kaya ito talaga ang mga apektado. Ito talaga ang galit kay France Castro dahil pinutol nila ang masasayang araw ng mga pulis na tiba-tiba kumikita noon sa mga reward system, sa mga pag-recycle, panghuli at pagbebenta ng mga droga. So marami talagang kapulisan ang naging milyonaryo nung time ni Duterte. Hindi lang mga pulis kundi pati mga sundalo na sinabi ni Duterte na sako-sako ng pera ang dinadala niya sa mga pagbisita sa mga kampo ng militar. So lahat ito ay talagang naghihirap ulit ngayon dahil nasanay na sila sa may hawak na milyon-milyon at ngayon wala na yun. Kaya nga yung iba sinusubukan pa rin kumita sa illegal drugs pero nahuli naman sila ngayon. So ito ang talagang apektado economically sa mga inisyatibo ng Makabayan Bloc. Kaya ito talaga ang pwede galit dyan kay France Castro. At nakikita natin lahat na lang ng mga inisyatibo laban sa kanila ginagawa ng mga Duterte camp. So yun lang po. Alam ko na yung iba sa inyo nandyan pa nanonood sa live hearing, pero gusto lang natin ito ibalita sa mga kagaya ni VAT na medyo busy rin at nagre-rely lang tayo sa VAT team para magtuloy-tuloy na monitoring. Pero we will be giving you updates as they come. Pero doon sa mga nanonood, ito lang ang analogy na binibigay natin sa issue na ito. At sige, balik na tayo. Mag-lunch na kayo at balik na kayo sa hearing sa EJ, sa Quadcom hearing sa na live hearing dyan sa Kongreso, and we will be giving you updates on that mamaya, maya-maya. So as issues are reported to me by the VAT team. So muchas gracias a todos. Happy lunch everyone, and let's pray for France Castro.